Hello, hello, hello. Ligo tayo. Woo! Woo! Sarap, mainit ang dagat.
Ay, yung dalawa daw, nang-away sa kanya.
Ayun, doon, doon, nagkakainan na sila, oh. Nagkakainan na sila doon. Aray ko. Ay, ano yun? May naapakan ako na puti. Ano ba yun? Ayun, oh. Ha? Bato? Yes, dito tayo. Whew. Sarap maligo. Doon, oh. Doon, oh, may ano pa doon, may puting sand. May puting sand doon.
Hoy. Hoy.
Dito tayo. Guys, samahan niyo kami mag-swimming. Napakaganda dito sa Bonbon, dito sa Guiuan, Eastern Samar. Nung isang araw doon naman kami sa Pagnamitan naligo. Maganda doon sa may tulay. Dito rin, maganda rin dito, oh. Nasa kalagitnaan kami ng karagatan. Dito sa may, ano, white sand. White sand dito. Dinadayo talaga ito. Nagpapambot kami, gumagamit kami ng bangka, makatawid lang dito sa Bonbon. Bonbon Beach. Ayan. Woo! Ah!
Tuyo na? Natuyo na siya? Ay, kain, kain, kain. Ang sarap, ang sarap ng inihaw. Ang sarap ng
Kain tayo.
Kain tayo, guys. Ayan, kain tayo isda na inihaw. Kaya hanggang dito na lang, guys. Bye-bye.